Hapon na nang magkita sila ni Limuel. Nasa Roxas Boulevard sila at papalubog na ang araw. Nanatili sila sa loob ng kotse. Nanatiling magkahawak ang dalawang kamay. Anong pag-uusapan natin? Tanong ni Raquel. Di ko alam kung paano ko sisimulan ang lahat, Raquel. Baka, anito. Baka ano? Baka masaktan ako? Siguro, sangkot pati ang pagpapakasal natin. Pero hindi yun ang tunay na dahilan kung kaya kita gustong makausap. Ani ni Limuel. Mukhang nagiging seryosong usapan natin. Kanina mo pa ako binibitin, naguguluhan na ako. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Ano ba yun? Kunot na noong tanong ni Raquel. Tungkol sa pagkatao natin. Malamig na tugon nito. Natin? Bakit natin? Anong tungkol sa pagkatao natin? Kahapon nang sabihin ko kay Mami ang balak nating pagpapakasal sa sibil. Tumutol siya, hindi siya pumayag, pero nagpilit ako. Paalis na nga ako noon nang pigilan ako ni Mami. Anong tungkol sa sinasabi mong pagkatao natin? May ipinagtapat siya sa akin na hindi ko pa mapaniwalaan hanggang ngayon. Malungkot na sabi nito. Bitin na bitin na si Raquel. Sige, sabihin mo. Baka sakaling ako mapaniwala mo. Ano bang sinabi ng mami mo? Tinitigan muna siya ni Limuel. Tinatansya. Magkapatid tayo. Walang gatol na sabi nito. Parang tumigil sandali ang pag-ikot ng mundo para kay Raquel. Pakiramdam niya ay nakalutang siya ngayon sa kawalan. Hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Limuel. Paanong mangyayari na magkapatid sila ni Limuel? Ikwinento sa akin ni Mami ang totoong pagkatao ko. Hindi nga ako makapaniwala. Hanggang ngayon ay nagtatalo ang isipan ko. Pero sa pagkakwento ng Mami, parang totoong sinasabi niya. Mangiyak-ngiyak na wika ni Limuel. Anong sabi ng mami mo? Ikwinento ni Limuel kung paano sinabi ng ina ang totoong dahilan. Napapailing siya. Napaiyak. Pareho silang lumong-lumo nang matapos magkwento ni Limuel. Hindi totoo. Hindi totoo. Ganon din ang sinabi ko sa mami. Hindi totoong mga sinabi niya, pero yun daw ang isang lihim na matagal na niyang itinatago. Dalawa lang daw silang nakakaalam na magkapatid tayo. Kahit nga ang ina mo hindi niya alam na kapatid kita. Sina mami lang at ang nagngangalang Milagros ang nakakaalam nito. Ayaw lang niyang mapunta ka sa akin. Kaya kahit ano'y gagawin niya para lang mawala ka sa akin. Tumutulo ang luhang wika ni Raquel. Sana nga'y ganun lang. Ayaw lang niya sa'yo. Pero paano kung totoong lahat? Hindi siya nakaimik. Matagal. Umiyak na lang siya.
Kailangang makausap ko ang mami mo. Hindi ako basta-basta na naniniwala sa mga sinasabi niya. Ikaw. Tiyempong naroon sa townhouse ni Limuel ang mami nito. Naabutan niya ang ginang. Paalis sana ito pabalik sa Bacolod kasama si Mirna. Pinaalis muna nito si Mirna. Gusto rin niyang makausap ng sarilinan si Raquel. Pero hindi siya pumayag. Gusto niyang kaharap si Limuel. Well, kung yan ang gusto mo, sige. Magkakaharap ang tatlo. Naupo ang ginang sa sopa. Formal na formal ito. Hindi natitigatig sa maaaring mangyari. I hope na naikwento na sa'yo ni Limuel ang lahat. Casual na tugon ng ginang. Bakit kailangan ko pang ulitin? Hindi ka ba naniniwala sa anak ko? Gusto ko sa bibig niyo mismo manggaling ang lahat. Sige, untag nito. Nagkwento nga ang ina ni Limuel noong unang taon ng pagsasama nina Magda at Luis. Nagkaroon pala ito ng kambal na anak na lalaki, lingid sa mag-asawa. Nakagawa ng paraan si Missus Garcia na makuha ang isang anak nito. Kinasabwat ni Missus Garcia ang doktor na nagpaanak kay Magda. Sinabi ng doktor kay Magda na iisa lang ang anak ng mga ito at nagkataong namatay pa. Ang katotohanan, ang isa sa mga anak ni Magda ay namatay nga. Simple nga ang sagot ni Missus Garcia. Bilang ganti, ginawa niya ang kawalang hiyaang kina Magda at Luis. Dinukot niya ang anak nina Magda. Si Limuel ang batang yon? Gulat na tanong ni Raquel. Ngumisi lang ang ginang. Hindi ko personal na naalagaan si Limuel. Ipinagkatiwala ko siya kay Milagros. Si Milagros ay ang pinakamatalik naming kaibigan ni Magda. Pero nang halos lumaki na si Limuel, kinuha ko na siya kay Milagros. Ang sabi ko noon, baka dumating ang panahon, magagamit ko si Limuel para makapaghiganti ako kay Magda at Luis. Pero napamahal na sa akin si Limuel. Halos gusto ko nang kalimutan na nangyari sa amin nina Magda. Pero nagsiklab na naman ang kalooban ko nang malaman kong ikaw pala ang babaeng aagaw kay Mirna para kay Limuel. Hindi kita gusto para sa anak ko. At lalo na ngayong nalaman mo at nalaman natin ang lahat na si Limuel ay anak din ni Magda. Dapat lang na hindi matuloy ang kasal niyo. Mahabang paliwanag ng ginang. Mahal ko si Limuel, pagpipilit niya. Na kay Limuel na ang pagpapasya kung itutuloy niyo ang kahibangan niyo. Anang ginang, natigilan sila. Ano ang itatawag nila sa kanilang relasyon kung ipagpapatuloy nilang relasyon? Isang abnormal na relasyon? Magkapatid, nagpakasal. Mga hibang na nga sila kapag ginawa nila yon.
Nang hilingin ko sa inyo ang mahabang preparasyon. Isang paraan ko yon para makagawa ako ng paraan na mailayo ko si Limuel sa'yo. Lalo pang natuklasan ko na ang ina mo ay si Magda, ang ina ni Limuel. Hindi ko na kailangan pang mag-isip para mapaglayo ko kayo. Tumayo si Raquel. Walang lingon-likod na tinalikuran ng mag-ina. Kinausap niya ang kanyang ina. Sinabi niya dito ang mga ibinunyag ni Missus Garcia. Hindi makapaniwala si Aling Magda. Ang alam ko'y iisa lang ang anak kong lalaki. Ang pangalan niya ay Antonio. Namatay ito ng isilang ko dahil sa isang komplikasyon. Nanghihinang napaupo si Aling Magda. Pero yun ang sabi ni Missus Garcia. Kambal ang anak niyo. Kinasabwat lang niya ang doktor na nagpaanak sa inyo. Anito. Gusto kong makatiyak, ani ni Aling Magda. Ano hong ibig niyong sabihin? Tanong ni Raquel. Kilala ko ang doktor na nagpaanak sa akin. Si Doktora Gonzales. Taga rito rin siya sa Laguna. Titiyakin ko sa kanya kung totoong sinasabi ni Missus Garcia. Saan sa Laguna nakatira ang doktor, inay? Sa Calamba. Pinuntahan nila ni Aling Magda ang doktor na tinutukoy. Pero patay na ito ayon sa doktor na kausap nila na asawa ng doktorang nagpaanak kay Aling Magda. Inasikaso sila ng lalaking doktor na halos ay sixty-five years old na. Ano bang maipaglilingkod ko sa inyo, misis? Tanong nito. Ang sabi niyo, ang matagal ng patay ang asawa niyo, ani ni Aling Magda. Mga sampung taon na, cancer ang ikinamatay niya. Anito. Kahit naman patay na siya kung may kailangan kayo sa kanya at inaakala ko namang kaya kong gampanan, ako lang ang gagawa ng paraan para sa kanya. Magalang na sabi ng doktor. May gusto lang ho sana kaming linawin sa kanya, ani ni Raquel. Kaya nga lang ho, patay na siya. Baka hindi na magkaroon ng linaw ang lahat. Natigilan ng doktor. Ano ba yun? Usisa nito. May kinalaman ho ito tungkol sa pagkatao ng kapatid ko. Si Limuel ang tinutukoy ni Raquel. Hindi ko maintindihan. Natatawang wika ng doktor. Pwede pakilinaw? Pakiusap ng doktor kay Raquel. Isiniwalat lahat ni Raquel ang gustong malaman. Eksakto, walang bawas, walang kulang. Nakikinig lamang si Aling Magda at ang doktor ng asawang nagpaanak kay Aling Magda. Nanlumo ang doktor. Ikaw pala si Magda? Malungkot na naitanong ng doktor. Ako nga po.
Napakalaking kasalanan na nagawa sa'yo ng asawa ko. Naikwento rin niya sa akin ang pangyayaring yon. Ang pakikipagsabwatan sa isang mayamang babae para dukutin ang sanggol, para palabasing iisang naging anak mo. Nang maratay ang aking asawa, ipinagtapat niya ang lahat. Ang kanyang malaking kasalanan. Gusto niyang hanapin ka, humingi ng tawad, pero hindi niya alam kung saan ka hahanapin. Ani ng doktor na nanlulumo. Kung kinakailangang humingi ng tawad ang asawa ko, ay gagawin ko, Magda. Sana mapatawad mo ang asawa ko sa ginawa niya. Sapat na ho ang malaman namin ng totoo, Dok. Ani ni Aling Magda. Sapat na ho yung magsabi kayo ng totoo. Wala na ho tayong magagawa. Siguro ay pare-pareho kaming biktima ng mga pagkakataong yon. Nagpaalam na sila sa doktor. Ang mahalaga, malinaw na ang lahat. Pero para kay Raquel, paano niya tatanggapin si Limuel bilang kapatid? Humingi si Raquel ng matagal-tagal na bakasyon. Malakas ang pakiramdam niya na pinag-uusapan na siya sa opisina. Hindi alam ng mga ito ang tunay na dahilan kung bakit hindi na matutuloy ang kanilang kasal ni Limuel. Wala ka na bang balak pumasok? Tanong ni Mimi. Hindi umimik si Raquel. Sayang naman ang trabaho mo. Maganda pa naman ang posisyon mo. Ang totoo ay humingi lang siya ng bakasyon. Saka na lang niya iisipin ang pagpasok sa opisina pagkapanganak niya. O di kaya ay magtatayo siya ng sariling accounting firm tulad ng iba. Lagi kang tinatanong sa akin ni... Sino? Ni Joel. Bakit daw? Alam na niyang nangyari sa inyo ni Limuel. Hindi na tuloy ang inyong kasal. Bakit? Gusto na naman niyang umentra. Gusto niya akong pakasalan. Ani ni Raquel. Matagal nang umientra sa'yo si Joel, kaya lang, kay Limuel ka. Mahal na mahal ka ni Joel. Palagay ko, kahit ganyan ang kalagayan mo ay pakakasalan ka nun. Masyado na siyang martir kapag ginawa niya yun. Papayag ka ba naman na pakasal kay Joel? Natigilan si Raquel. Hindi sinagot si Mimi. Kung pagbibigay lang ng pangalan ang gagawin niya sa anak ko, hindi bale na lang. Malungkot na tugon ni Raquel. Hindi lang naman yun eh. Alam mo naman na mahal ka talaga ni Joel. Matagal ko nang alam yun. Bakit hindi mo bigyan ng pagkakataon si Joel? Malay mo. Malay mo, sa pamamagitan ni Joel ay makalimutan mo si Limuel. Magiging maligaya ka sa piling nito. Anang isip ni Mimi na hindi masabi kay Raquel. Isang malaking pagkakataon naman para kay Joel ang pumalit sa posisyong iniwan ni Limuel para kay Raquel. Nitong mga nakalipas na araw, lagi nang pumupunta si Joel sa San Pablo. Personal itong dumadalaw kay Raquel. Kung minsan ay kasama nito si Mimi. Minsan ay nakaharap niya ang lalaki. May proposal ito kay Raquel.
Kasal ang iniaalok ko sa'yo, Raquel. Kasal na hindi ginawa ni Limuel. Hindi madaling magdesisyon, Joel. Baka pati ikaw ay masaktan. Bakit naman ako masasaktan kung tatanggapin mong inaalok ko sa'yo? Baka nga ako pang pinakamaligayang lalaki sa mundong to. Biro pa ni Joel. Hindi siya natawa sa biro ni Joel. Alam mong si Limuel ang mahal ko. Napag-aaralan daw ang pagmamahal, Raquel. Higit pang pagmamahal ang ibibigay ko sa'yo. Bigyan mo lang ako ng isang pagkakataon. Nalito si Raquel. Sa himig ng pananalita nito ay handang ibigay sa kanya ang lahat. Ayaw niyang saktan ng lalaki. Napakabuti nito sa kanya. Mabait na bata yang si Joel, anang ina ni Raquel. Magkatabi ang mag-ina na inaayos ang mga damit sa closet. Bakit niyo naman nasabing mabait si Joel? Natatawang sabi ni Raquel. Niregaluhan lang kayo ng bestida ay mabait na ang turing niyo sa kanya. Pagpapatuloy pa ni Raquel. Natawa si Aling Magda. Eh sa talaga namang mukhang mabait si Joel. Yun kasi ang tingin ko sa kanya. Edukadong tao. Baka nagkakagusto na kayo kay Joel kaya pinupuri niyo siya. Biro ni Raquel. Natawa na lang si Aling Magda. Itong tanda kong to, ngayon pa ako kay Kerengkeng. Nang mamatay ang tatay mo, hindi na ako umibig pa sa iba. Kahit sabihin mo pa na bata pa ako noon nang mamatay ang tatay mo. Nahulog sa bangin ang sasakyang kinalululanan ng tatay ni Raquel. Bakit ho niyo pinupuri si Joel? Putol ni Raquel sa pag-iisip ng nanay niya tungkol sa sinapit ng tatay niya. Nagpahayag na ba siya sa'yo? Tanong ni Aling Magda. Nagpahayag ho ng ano? Pagkakaila ni Raquel. Ng pag-ibig. Halata namang malaking gusto sa'yo eh. Matagal na ho siyang nanliligaw sa akin. Nung kami pa po ni... Hindi na niya itinuloy ang sasabihin pa. Bakit ho palagi niyong nababanggit si Joel? Kasi kung iibig kang muli, mas gusto kong tulad ni Joel. Alam kong liligaya ka sa kanya. Lantaran ng pagkagusto ng nanay niya kay Joel. Pero sabi nga ni Raquel, hindi pa ito ang tamang panahon para magdesisyon siya. Isang gabi, hindi siya makatulog. Halumpihit siya kung ano-anong pumapasok sa kanyang isipan. Naroong isipin niya si Limuel. Ano kaya't makipagkita sa kanya si Limuel at sabihin sa kanya na magsama sila kahit na magkapatid sila. Iniisip niya na lumayo sila ni Limuel at pumunta sa walang nakakakilala sa kanila. Doon nila palalakihin ang kanilang magiging anak. Papayag kaya si Limuel? Pero ang mga isipin niyon ay mahigpit na tinututulan ng kanyang isip. Nanaig pa rin sa isipan niya na mali ang lahat ng yon. Bumangon siya. Wala sa loob na kinuha sa drawer ang cellphone. Dumayal. Nagring at na-receive ng lalaki ang tawag niya.
Hello? Sabi ng nasa kabilang linya. Limuel, halos pabulong. Raquel, ani ni Limuel. Sabay off niya ng cellphone at agad na itinago sa drawer. Hindi tama ang gagawin ko. Baka kung saan humantong ang pagtawag ko kay Limuel. Baka yung mga iniisip niya ay ganoon din ang naiisip nito. Hindi siya papayag na mangyari yon. Nasa ganoon siya ng pag-iisip nang tumunog ang cellphone. Na-receive niya ang tawag. Si Limuel ang nasa kabilang linya. Raquel, anito. Hindi siya nakapagsalita. Raquel, please, sagutin mo ko. Alam kong ikaw ang tumawag sa akin. Limuel, kinausap niya ang lalaki. Raquel, ani ni Limuel. Hindi man niya nakikita ang kausap. Alam niyang nasa mukha nito ang tuwa. Ganoon din siya. Limuel, napatawag ka? Tanong niya. Ikaw din. Alam kong ikaw ang tumawag sa akin. Naisipan ko lang. Depensa niya. Raquel, pwedeng magkita tayo? Natigilan si Raquel. Wag na lang, Limuel. Hindi ka ba nasasabik na makita ako? Tanong ni Limuel. Nasasabik, kaya lang iisipin nilang masama. Masamang magkita tayo. Masamang baka may mangyari sa atin. Masama pang ipadama natin na mahal natin ang isa't isa. Nasabi ng buong katotohanan. Nag-imbestiga na rin kami. Nakausap na namin ang doktor na nagpaanak sa iyong kakambal. Pagsisinungaling niya, kahit hindi naman talaga ang mismong doktor na nagpaanak sa kanyang ina, kundi ang asawa nito. Hindi agad nakapagsalita si Limuel. Hindi pa rin ako naniniwala. Malakas ang pakiramdam ko, hindi tayo magkapatid. Naiiyak na sabi ni Limuel. Gusto niyang ipagsigawan na hindi sila magkapatid. Walang magkapatid na nakadarama ng mga ganitong damdamin na tulad natin. Walang magkapatid na nagkakaroon ng pisikal na kontak sa kanilang mga sarili. Hindi tayo magkapatid. Bulong niya sa sarili. At pagkatapos ay ini-off ang cellphone. Ibinalik sa drawer. Dumapa sa kama. Isang umagang nag-aalmusal sila ng nanay niya at ng kapatid niyang si Alex na ang edad ay twenty anyos. Nang mapansin ng nanay niya na titig na titig siya dito. Napantasyahan ng nanay niya sa mga tingin niya. Bakit? Tanong ng nanay niya. May naisip lang ho ako, inay. Hindi niya itinuloy ang pagsubo. Anong naisip mo? Tanong nito. May nabanggit ho kasi si Missus Garcia sa amin ni Limuel noong ibunyag niyang magkapatid pala kami ni Limuel. Natigilan din sa pagkain ng kanyang ina. Anong nabanggit niya?
May kaibigan pa daw ho kayong nagngangalang Milagros? Natigilan ang ina niya. May biglang naisip. Matagal. Milagros? Naalala niyo na? Tanong niya. Oo, naaalala ko na si Milagros. Milagros Abad. Bakit mo na itanong si Milagros? Mas malapit siya kay Rosario kaysa sa akin. Pero kaibigan ko pa rin siya. Matalik na kaibigan. Nabanggit ni Missus Garcia na hindi niya personal na naalagaan si Lemuel ng halos mahigit dalawang taon. Baka kaya... Baka hindi talaga kayo magkapatid ni Limuel? Sambot ng nanay niya. Kung pinaalagaan lang ni Rosario si Limuel kay Milagros at tapos ay kinuha rin ito, siguradong magkapatid nga kayo ni Limuel. Nalumo siya sa sinabi ng ina, pero may kumislap sa isipan niya. Saan natin maaaring makita si Milagros Abad, inay? Bakit? Pupuntahan natin siya. Bakit nga? Usisa ng nanay niya. Maaaring siyang maging susi ng lahat. Anong malay natin? Nagsisinungaling pala si Missus Garcia. Oo nga naman, naisip ng nanay niya. Sa Nueva Ecija. Ang tanda ko ay taga Nueva Ecija siya. Sa Talavera. Makita kaya ng mag-inang magiging susi sa pagkatao ni Limuel at Raquel? At dito na po muna nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!